You can lick it all. Siado ka ha. Karon tan-aw ka magkalat di ka maron mag lick pit. all your toys, walang dede. Walang dede. No dede. La, ngang naman ka, kan da kata dede. Lick pit your toys. Ligpit to para maka -dedi ka. Go. Hurry up. I can't, I can't kapag nalalaman dyan. Gi. Ligpit. Eh, kalat mo, ligpit mo. Huwag mo isa-isahin. Sige, sige mo dun. At yan. Nakaayos kasi sa gilid. Pinakialaman mo na naman. Sige, big Lagi ka may tagaligpit, ha? Sige. Giligpit mo yan. Two hands. Use your two hands. <laughs> <laughs> Pati yata po ba. <laughs> ligpit na, not yet finish. Ganun dami pa toys, so. oh. Bilis mo.